Nag-ano sila. Nagtatabo si Pade. Yung si darling ko naman ay naglilinis ng istakan. Dito may tulay yan, oh. Ganda.
Yung guys, pa pamerienda kami ni Manijira.
Nakita ta. Oy, oy, utang mo ah!
Ayan na.
Pag ako nagsasama, palagi ako nagbabayad.
Pamerienda kami ni Manijira. Ayun.
Ano yung skyflakes po?
<laughs>
Ha? Kulang ano?
Dito lang kami sa may Sumulong.
Pag ako yung nasama, ako yung pinababayad. Ano tayo pa rin?
Sa tindahan ni Aling Michelle.
Alay, Michelle!
<laughs> Ayun po ang tindahan ni Aling Michelle.
Aling Michelle. Michelle. Nagdala ng piso.
Bakit ano yan?
Pangit.
Wala akong sigarilyo. Wala na.
Pwede
Wala akong
pwede mag-almusal, pwede magtanghalian, pwede magmerienda.
Alam niyo ang tinapay ko do.
Hindi ka ba naman maipit kung hindi ka madurog?
Maglalabas kami guys ng baboy. Yung katay namin mamaya, uh, pambukas na tinda. Ayun.
Nagluluto ka po.
Yan, papuntang Maynila yan. Papuntang Calauag, bayan ng Calauag. Ito naman papuntang Bicol.
Guys, pag sinasama nila ako, ako ay nagbabayad. Hindi sila nagbabayad. Lalo si Pade.
Ito po ang grocery ni Aling Michelle.
Wala nang pansit. Guys, dito kami kukuha kami, ay maglalabas kami ng baboy para mamaya ang, ang pagkatay. Pag Sabado ay ganito ang gawain nila. Kahit maaga, pwede nang ilabas ang mag-stock doon pag Sabado. At ito na si boss. Si boss.
Hello boss, ah, tawag ka?
May kausap. Guys, ayan na. Ang linis! Walang, walang putik. Sobrang putik lang. <laughs> Ayun. Si Padi, ayun. Wala nang ginawa. Nagtayo lang.
Nagkakalag din na nga ako dito. Okay.
<laughs> Nagkakalag. Ayun. Naglabas na ang aking boss ng kakatayin mamaya. Tatlo. Kay ano yan? Kay Managera Inday.
Hindi.
Ayan, kay Boss Mart. Diyan sa kinakalas ni Padi.
Ay, hindi na yan padi. Ito lang, tatlo.
Oh, hindi pala yan, Padi.
Ah, di ko man.
Ah, baka may ano pa doon. Yan guys. Pag Sabado, yan ang gawa nila. Aalis, magap na agap.
Maya, maya.
Mag, pag may kuha ng baka, kukuha.
Pagkapasok na.
Tapos diretso na sila paglabas ng baboy papunta sa istakan. Ngayon, asa na? Parang hindi na kaano ah. Ayun, nagsilabasan.
What?
Nakalabas yung isa. Ito.
Tapos ang hawak ng isang kamay mo.
Hmm.
Yan.
Nakalabas ang init.
Na.
Yan.
Ikaw!
Kaya yung dalawa.
Magbiga na! Uy, itlog!
Hindi, mapasok niya. Pasok na ni.
Hmm. Ang init.
Pumasok ka. Cardo.
Cardo. <laughs> Si Cardo.
Ay, may itlog ka!
What?
Malak malakas si Padi at naka-stink.
Buntot, yan.
Ala. Ala. Ayan. <laughs>
Ah, laboy! Laboy man!
Hmm. Tatlo.
Ayaw mo, ayaw mong malabuyan pa din.
Guys, dito kami sa ano, <laughs> Pabugi. <laughs> No, nawala tuloy ako. <laughs> Dito kami sa istakan. Ayun, si Padi. Nagtatabo. Ayan.
Araw ng Sabado ngayon. Ito yung harap. Ito yung likod sa akin. Ang ganda dito, oh. Hmm. Diyan sa loob niyan ay istakan yan. Ayun, oh. Napakainit. Nag-ano sila. Nagtatabo si Pade. Yung si darling ko naman ay naglilinis ng istakan. Dito may tulay yan, oh. Ganda. Ay, may kambing. Hmm. Nangangain. Nangangain ang kambing. Buntis pa yata yan. Tara guys, pasukin natin. Yun ay pasukan din. Kaso dito ay pasukan din. Pasukin natin ito. Ayun! Hmm. Napaka-presko dito. Babahog. Hmm, di ba? Ang gulo-gulo ng buko ay. Gawa ng ano, sa hangin. Ayun. Malawak ito. Dito lang ito sa Sumulong. Sa may tulay. Yan o. Yan yung istakan. Dito. Malaki itong ano baboy yan. Kaso sira-sira na. Ito lang yan oh. Hmm. Ayan, nagtawag na. At paalis na kami. Ati din namin yung baboy. Bye guys! See you next vlog. Sa pagsama ulit ko sa pagkuha nila. Sama ulit ako. Ayun na, nagugas na. Ayan ang aking asawa na napakasipag sa trabaho. Tara na. Halika dito. Darling. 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 Best friend. Ayan yung baboy, oh. Bye! See you next vlog. Huwag niyong kalimutan mag-comment, mag-like, and subscribe.
Bye! Ito na, pataas na kami. Yun. Kasama ko yung aking asawa, nakatalikod at nagdadrive.
Dito ka pwede. Kabitan mo muna dito.
Bye!